Na? Nung linggo may bumabang sasakyan dito, ano? Ito talaga yung critical. July, August hanggang September. Uy. Yan, magandang buhay mga ka-farmer. Tayo ay sisilip sa ating project. At tatlo lang ang pumasok. <laughs> May mga injuries. Si Rizal po kahapon, may minor injury din. Dahil nag ano si Dexter ng medyo busy kami sa kainan eh. Si Dexter po ay kumukuha ng soup. <clears throat> Sakto si Rizal. Nasa likod ni Rizal si Dexter. May ginagawa yata. Eh, nag-excuse naman si Dex, kaya lang nagmamadali din si Rizal. Ayun, nasagi niya yung soup na dali sa likod. Mainit, mga ka-farmer, mainit. Kaya ayun, medyo nag, ano, first degree burn siguro. Medyo namula lang naman, di naman po nag lobo. Tapos, kahapon, binyag ng anak ni Jomar, happy happy sila. Ayun, kaya Junjun naman may pigsa. Ayan, may pigsa si Junjun. Nakita ko eh, sa loob. Oh, nangyari? Pigsa ako, sabi niya. Patay tayo dyan. So, ayun, tatlo lang po ang nagtatrabaho ngayon, nagtatambak. Tatay ni Rizal, si Aris, tsaka yung bayaw niya. Ayan, bayaw ni Rambo. Ayan, magtatanggal na sana ng ano, ng forma. May papalitada sana doon din. Ito papalitadahan. Tapos ano pa bang mga kulang dito bago kami mag-stop? Ano na bang susunod natin?
Huhukay ko na yung kanal dito bukas.
Ah, okay. Oh, para maano na yung ano po, ano papayam? Madirekta na yung tubig, ano, kung saan talaga babagsak. Tapos na rin naman. Yung mga poste niyan, papayam, pabuhusan mo na rin. Yung dalawang apat na poste na yan, magkakatapat.
Oo. Nagbili pa akong 9 mm na.
Dami-dami na rin na itambak nila. Tibay na yan, may biga eh. Paano ang tubig natin pala? Saan ang daan? Magbubutas na lang.
Hindi na muna isasarado yan pagka nasarado.
Hindi, itong yung kanal natin, saan ang daan?
Bubutas na lang dito.
Dito na.
Kasi mas mababa na siya eh.
Oo, yun nga eh. Pag na-level, baka, di ba? Mataas to, pag nakaganon eh.
Kaya hindi siya pwede sa linyang ito, baka liliko na siya pag ganyan doon.
Ah, okay. Sa ilalim ang daan.
Oo, check ko yung nibelasyon niya kung saan siya abot.
Lakas din ng tubig eh. Pagka ano.
Yeah.
Lakas. So, yun po yung kanal na anuhin. Guhukay na sila. Pero, ewan ko ah. Yung suha ko, tinitingnan ko yung ilalim. Yan, singit lang natin. Kasi nasa kabilang channel po ang aming pagbabantay dito sa suha na to kung may mabubuo pa ba sa dami ng binulaklak. So ayan, sa mga gusto pong subaybayan ng ating mga tinatanim, ay nasa kabilang channel lang po tayo sa Simple Pleasure o kaya Kafarmer's Loft, yun pa rin naman po ang mag-a-appear pag tinype ninyo. Na sa farming na po ngayon yun at wala na tayong minsan-minsan dinadalaw natin yung mga kalapate. So ayan po mga ka-farmer, may mga candidate na tayo. Pakita ko lang ano, medyo malalaki na. Malalaki na sa holen. Ayan, malaki pa sa ano, ayan po. Yan, huwag natin hahawakan, baka mapayog. Sabi nga sa Bicol, baka mapayog. Oh. Yan. Sabi ko makalima lang ako, pwede na. 'Di ba? Pwede na. Meron pa dong isang malaki din. Ayun, doon. So 1, 2, 3, 4. Parang wala na yata. 5. Sana, sana. Ayan, may maliit pa masyado. Ayan. Ayan natin yan. 5 lang na ano, pwede na. So, tatambak sila oh. Ay. Kaabono din si Kongkong ng ating mga papaya. Nagpaabono uli ako kasi 2 weeks na ang nakalipas, namumulaklak na. Kaya kailangan na natin magtambak-tambak din. Ay, mag-abono. Yung dito, Papayam, yung railings natin dito, hindi natin pwedeng gayahin to. Delikado to sa bata eh. Aakyatan yan eh. Baka may mga bisita, di ba? So, ang gagawin natin, kagaya na lang sana doon, yung sa bahay. Kaya ba? PVC na din lang. Kailangan yan, maganda din kasi kasama na sa ano yan eh. Kahit hindi siguro stainless nang ilagay, ano.
PVC, mahal din yun.
Hmm?
Diba? Mahal din yung PVC.
Eh medyo mahal pero mas maganda naman na ano, safe. Kasi ito, ang problema mo dito, makakakyat eh. Inaano natin dyan yung safety din na, diba? Wala kayong problema pag may nalunod. <laughs> Mahulog. Ayan, balikan natin, no? Grabe. Ito po yung lumilim na. Ito yung tatambakan natin. Grabe. Dami pa. Sabi ko sana, loader na lang. Kaya lang, baka po mahirapan din pumasok dito eh. Ngayon, so, mano na lang muna. For the meantime, yan lang, nakukuha pa naman dito. Yung sa island, stop muna. Itambak pa bang nakukuha? Na? Nung linggo may bumabang sasakyan dito, ano? Tinulak nila. Pero kahapon, ay, ikutan nga natin tong nag-abono kasi Kongkong eh. Ayun na naman, oh. Nagpatiprak na naman siya. <laughs> Gusto ko sanang bawasan ng mga dahon to sa baba. Apektuhan ng trabaho. Pero ito, okay na tayo dito. Ayan, oh. Okay na tayo. Dami nating kalaban. Oh. Dami pa ng bubutas. Hirap talaga, no? Mahirap. Ayan, nag-fertilizer na si Kongkong sa mga sili uli. Puti na naman. Nitrogen na naman to. Ayaw niya maniwala sa akin eh. Pampalaki ng bunga. Puro puti na naman nilagay. Nitrogen. So ito dito, okay na. Ito, malalim pa rin, no? Isipin mo, isang elf siguro ito. Isa. Dalawa. Tatlo. Abutin ng 20.
Tayo po ay nag-aantay na lang ng tawag ngayong linggo kung makukuha na natin yung similya. Kaya lang kailangan ko pong magpalinis din, oh. Daming kalat sa baba, oh. Mga sako. Wala na, oh. Dami. Nalaglag na sako. Baka maging Taal Lake na ito. <laughs> Daming sako sa ilalim. <laughs> Ay, nako. Problema nito yung tubig. Ang labasan po ng tubig pag naipon, malakas ang ulan. Ayan, mayroong mga tubo. Nasaan na? Nasara na yata yung mga tubo, ah. Kailangan ilabas. Wala na, wala yung mga tubo, natakpan. Patay. Yan, oh. O, dito natakpan din mga tubo. Kailangan ambon-ambon na. Ambon-ambon. Daming natural food, oh. Yan po yung mga natural food po yan ng isda. Daming baboy pa. Medyo humina po yung orders. Ito talaga yung critical. July, August hanggang September. Sabi nila, ber daw malakas, hindi ho. September, October, mahina pa din. Tayo matamlay pagka walang mga trabahador, ano? <laughs> Ito, mga ganitong kalaking papaya, makikita po ninyo may mga lumalabas na yan na palabas na po yung bulaklak niyan. Naantay ko pa si ate. Ano ang verdict kasi tapos na po yung scan kahapon, CT scan. So ngayon daw ilalabas yung ano, desisyon ng doktor kung ano na ba, ipapalabasin na si kuya. Oh, wala na lang pagkain to. Makapagpatinola na nga dito. Papaubos na natin. Yung mangga hindi pa pinipitas. Nalalaglag na yung iba. <clears throat> Kahapon, sabi ko kay Bebe, pag linggo ay nakaano na tayo. Naka full battle gear na tayo. Huwag na tayong mag ano na parang baka konti lang ang pupunta, konti lang ang marami talaga po ang dumarating eh. So far. Kaya sabi ko sa kanya, itong mga lamesang ito, yung mga folding table dito, pwede na tayo maglagay pa. Ayan o, ito. Kahit papano, tatlo. Kasi ang dami namang upuan na binili. Nagpabili po kami ng ilang upuan na naman eh. So ayan dito. 1, 2, 3. Yan, di ba? So tatlo. Pwede dito. Dami nating upuan eh. Bumili uli si Dexter eh. Kaya lang, problema natin sa langaw hanggang ngayon. Talaga pong ano, lahat, buong arayat. So ayan, mga bago nating wow, ambon na naman. Ito, kinukulang din po kami. Kaya lang, yung binibilhan ni Bebe, wala pa daw stocks. Kasi iba-iba po ang hugis. Eh ayaw niya man bumili sa iba. Yan, kinakapos-kapos din. Pero hindi naman po ganun ka, ano, kakapos. Tahimik, ano. Nakakabingi ang katahimikan, nakakapanibago. Pero pagka puno-puno ng tao dito, di mo rin maisip. Lubos maisip na, 'di ba, napupuno din po. Nakakatuwa. Si Rambo ikot-ikot. May lechon kanina, 9 o'clock pinick up. Yung kahapon pong dumating na ano, subscriber natin, nadat na nila kalahating kilo na lang, sagad na talaga. Umorder din po sila ng isang 25 kilos para ngayon. Kaya ayun, may nilechon sila kanina, isa. Ito yung sinasabi ko kahapon, may bumaba. Nahukay oh. Dinaanan niya pa yung mas mababa. Pero kung kabisado niya to, dito siya dumaan sana. Dito siya bumaba sa tingin ko. Dito na nakaakyat. Ayan oh. Na, ulan. Ulan na naman. So ayan mga ka-farmer, mukhang matatapyasan pa nila yung, makukuha pa nila yung ano, pinaka Yung paikot na dinagdag nilang lupa. Mukhang makukuha pa nila kasi medyo mataas pa, oh, marami. Okay lang yan. Tapos gusto ko palang batiin ng happy birthday si Kafarmer Arnel Bundalian. Ayan. July 13. Ah, 14. Yan, happy happy birthday sa'yo. At hope to see you again. Siyempre. Ayan. Tatanim ako ngayon eh. Kaya lang parang biglang sumakit yung ulo ko. <laughs> Nakakatakot. Tatlo pa lang po yung natataniman ko na plat. Pechay sana. Gusto ko ngayon dito. So ang ganda po ng ating plant. Hopefully ay maganda yung ating lupa. Cross fingers. Malalaman natin yan pag marami po ang gumanda yung halaman natin. So malalaman natin. Kong, pakainin mo na! Kong! Pakainin mo na rin! Kunin mo yan ay pagkain doon. Mayroon isang sako. Yan, siya na magpakain ng aking mga ibon. Ayan, nag-fertilizer din pala. So very good mga farmer. Kaya lang, nitrogen lang ang linagay ni Kongkong. Sana kasi sa namumunga, kailangan niya ng nitrogen at phosphorus. Ah, ano, potassium. So, kailangan niya ng complete plus yung potassium na pampalaki ng bunga ang hindi niya nailagay. Tuturo ko. Bagay, ulit-ulit <laughs> ko niya to. Sabi ko yung pampalaki ng bunga, yung kulay pink. Ay, so ayan mga ka-farmer, maikli lang ang vlog natin. Wala tayong masyadong mahagip, ano. Ito, kailangan natin magpatubig pa siguro, pataasin. Pero kung uulanin tayo ng mga sunod-sunod pa, tataas na ng tataas ito. Ayan o, ang ganda pong lagyan ng fingerlings yan, yung ganyan na may mga kangkong-kangkong. Diyan sila tatago. At the same time, marami pong natural food dyan, yung mga lumot. Yun yung ating ano, tilapia tsaka ayungin kapag hulog tayo. Papalinis muna, ayun, sabi ko nga kanina. Tapos, yung kailangan na pong iakyat yung Voltron. So, ang kulang na lang pala naming asinta dito na lang, oh, sa baba, sa may loft, papunta dito. Yan na lang ang kulang. Konti na lang pala, no? Naisara din. Pero ang kinaganda, lupa pa din yung ilalim, syempre. Pinaka the best. Para yung mga isda natin, eh, ano pa din. So ayan, marami pong salamat. Tapos na tayo at magandang buhay. Papaya, oh.